Klase-klase lang, may Sugakiya din, may McDo. Dito na yung hinahanap namin, McDo. Wow. Dito sa inyo. Wow. Balik sa dating pisto. So, nakasakay na naman tayo sa... Yo, what's up mga ka-idol? At andito pa rin kami sa may Aeon Mall. So, balik karugtong lang to ng video natin, ng nakaraang video. So, yan. May mga mabibili pala dito sa labas, oh. Ayan, oh. Oh, may ano, oh. Juice sa loob. Tapos ano. Ha? Yun, oh. Ba't amoy lemon yun? Saka dito, may mga luto-luto din dito, oh. Ayan. So, hindi namin alam kung anong meron dito. So, nakita lang namin to dito sa labas. So, maraming tao dito. So, balik kami doon sa loob. Pupunta kami doon sa may ano, sa McDo. Mag merienda tayo sa McDo kasi gutom na. Paakyat mo yun sa loob. So, pasok tayo dito, pasok. Balik tayo dito. Oh. Balik tayo dito sa loob. So, ang sarap ng mga kinain nila. Yan, oh. Ano ba yan? So kami, maghahanap tayo ng mga meriendahan kasi gutom na. Mag-aalas 5 na pala mga ka-idol. Mag-aalas 5 na. Ayan. Sulit. Sulit yung pagtambay dito, second floor. Yan, oh, mga kananan, oh. Yan, Starbucks, oh. Gusto mo dyan, oh, Starbucks. Ha? Sa taas pa ba? Akyat tayo. Kung sa taas pa ang McDo. Ayun. Toyokawa. Ayan, oh. Oh, may happiness din doon, oh. Happiness. Ayan. So, napakaraming tao dito. Saka doon sa may dulo, lab, parang doon yun banda yung parang ano, grocery. Sa baba ba yun? Yung mga karne at saka gulay. Hindi ko makakausap ng maayos tong kasama ko kasi may katawagan sa cellphone. Kaya kinakausap ko na lang minsan sarili ko. <laughs> Ganito kami pag gumala. Hindi kasi may kausap siya yung kapatid niya. Kaya yan. Kinakausap ko na lang yung sarili ko muna. Pero sa totoo lang, nagugutom na talaga ako kanina pa.
Hanap kami ng makainan. Right. Ang ganda ng mga chandelier, oh. Yun sa taas, oh. Dito na tayo sa taas. At napakaraming mga pwedeng kainan dito. Ayan, oh. Yan, klase-klase lang. May Sugakiya din, may McDo. Ito na yung hinahanap namin, McDo. So mag-McDo lang kami. So mag-order lang tayo. Order lang muna tayo. Ha? Yan, McDo lang tayo, McDo. Tapos order. Mag-ikot-ikot na naman. So order lang tayo.
エビフィレをお一つで、セットでよろしいでしょうか。
Ikaw.
セットで。
Kani oh. Cheese.
ダブルダブルのセットで。ドリンクはどうぞ。
Cola.
ドリンクはどうぞ。
Cola.
両方ともコーラで。店内ご利用でしょうか。
Ayan. Naka-order na tayo mga kaidol. Alright. At andito na yung ating order. Yan oh. Napakasarap. So, antayin muna natin saglit si Mrs. Ann. Kasi nag-CR pa bago ko tayo kumain.
Alright, at natapos na kami doon sa may McDo mga kaidol. Hindi na ako nakapag-video. So pababa na kami dito sa second floor. At pupunta kami dito sa may mga tindang karne at gulay. So titingin kami dito bago umuwi. So kailangan natin umuwi ng maaga kasi baka makalimutan natin na malagpas tayo sa oras ng bus ba. Hindi tayo makasakay ng bus pauwi sa Toyohashi. So ayan. So tayo. Lakad tayo doon sa dulo. Ayan. Nandito na tayo sa baba. Hindi, sa likod man yan. So titingin lang kami dito kung meron kami mabili. Oh. Yan. Ang palaya nila oh. Lalaki oh. Lab 171. 171. Yan. Talong. Piman. Ang daming piman oh. 298. Ah, 300. Yan. Ah, dumaan lang kami dito bago kami lalabas kasi uuwi na tayo. Yun oh. Mga karne.
Wala man gud pang
Oh, ito, masarap oh. 299. May 300 ang isa. Ayan. Ang daming tao. So nagpipila doon oh, sa counter. Sobrang dami ng tao. So wala kaming mabili dito. So labas na tayo kasi baka maubusan tayo ng bus, ba wala tayong sasakyan.
Asa ta mo gawas?
Oh.
Nalimot ako.
Ito na ngayon.
Ay, ah.
Tinatanong niya na sa akin kung saan kami lalabas. Doon tayo sa dulo. Sa may Uniqlo. Para diretso na sa may bus. Kasi pag dito tayo lalabas sa may gitna, malayo pa yung lalakarin. Kaya balik tayo doon sa may Uniqlo.
Oh, sexy oh tanaw.
Sexy daw. Ganito yan siya mga ka-idol. Pag makita yan ng magandang babae, siya pang unang, minsan siya pang unang magsisipol. Ganda ng buhok mo ate, oh. Kulay pink. <laughs> Love, ganon yung buhok mo. Kulay pink, ando no? Kulay pink ang buhok. <laughs> Yan no, si ate. Nakasalubong natin. So, pauwi na kami mga ka-idol. Saka parang nalubat na tong cellphone natin. Parang di pa alam kung ilang percent na lang ito natira. Bahala na, pag madidball siya, eh wala na. Tapos na. <laughs> Ayan. Balik tayo dito sa dulo, sa may Uniqlo. Right, palabas na tayo dito. Palabas na tayo. So, yan, may bus. Tamang-tama. Tamang-tama, may bus na. Ha? Ayan. So, <laughs> tumatakbo na siya. Ayan. Pa Toyohashi Station. Takot maiwan ba? Kaya tumatakbo. So, sakay tayo dito.
豊川市民病院、豊川体育館前、牛久保経由、豊橋駅前行きです。
Dito sa likod.
扉がないます。
Ayan. Wow. Dito tayo. Wow. Balik sa dating pisto. So, nakasakay na naman tayo sa bus. At hindi pa nakaandar yung bus kasi hindi pa niya oras na umalis. At paalis na kami dito. Bye-bye muna. Aeon Mall. See you soon. Babalik po kami dito. So, ayan. Ang kagandahan lang ng bus dito mga ka-idol sa Japan. Kasi pag may <laughs> magbibideo ka, kuwang-kuha lahat oh. <laughs> Kasi puro salamin yung ano ba, gilid at saka gilid. Hindi katulad sa Pinas, yung bus natin doon, yung dito sa taas ba, hindi na, may salamin siya pero konti lang, maliit ba. Hindi tulad dito, puro salamin oh. Ayan oh. Ganyan kalawak yung Aeon Mall. So hindi mo malilibot lahat pag hapon ka na pumunta dito. So, yan. Pauwi na tayo. Shout out nga pala kay B9 na naka-live. Pasensya na at video-video lang muna kami sa live mo kasi nasa galaan kami ni Atisan mo, Atisan. Atisan ang tawag niya sa'yo. Oh.
Hello, B9.
Ni B9, oh, hello B9 daw. <laughs> Ayan, shout out sa kanya. Pero mamaya pag makadating sa bahay, pag naka-live pa siya, pasukan na natin ulit. Ayan. Aeon Mall. So katabi niyan, yung malaking building na yan, Shimin Byoin, bali hospital dito sa Toyokawa. Yan yung pinakamalaking hospital, ang main hospital dito. Alright, baba na tayo. Ay. Ayan, nakababa na kami. So, maglalakad na tayo papunta sa bahay. Ayan. Time check tayo mga ka-idol. 6:35 na ng gabi. So, maliwanag pa. Yan, so lakad tayo pauwi sa bahay. At saka yung ating cellphone parang malapit na madidbat. Yan o. <laughs> Malapit na din magdilim. Dati ganitong oras may araw pa, ngayon wala na. So sunod na linggo, September na. At pag alas 7 dito, <laughs> madilim na naman. Yung alas 5 madilim na. Malapit ng taglamig, so konti na lang yung pagtitiis natin sa init. Lamig na naman yung ating titiisin. <laughs> Ganito yung buhay dito. Oh. Nalakad tayo pa uwi. So siyempre, ang nakadali. <laughs>
Tumoy ra gani akong gipalit.
Ang gamay lang pala. Maliit lang daw yung binili niya. Maliit lang talaga yun.
Sale lang ganito, mga 390.
Maliit lang nga yun.
Naglaag mo.
Maliit lang man yung boxer brief. <laughs> Oh, dito na oh.
Dili lang sa agi.
Ah, dyan lang tayo daan. Oh, may pagupitan pala dito oh. Malapit sa atin oh. Yan oh. Hikari.
Ayan. Hikari? Ah, yung parang ganon? Ganon? Ah, ha? Ganon ba yan? Oh, ganon ba? Hikari. Ano ba yung tawag doon? Sa Bisaya. Yung ginaganon ba? Yung ginaganon. Ano tawag doon? Sikari siguro yan. <laughs> Ayan. Kwentuhan habang naglalakad. Para hindi mapagod, pero malapit lang naman yung lalakarin namin. Pag ganito, wala nang araw. Kahit malayo pa yung lalakarin, okay lang. Kanina, may araw kasi yung kanina. Kaya kunting lakad lang, pawisan ka agad. Oh. Ha? Sara? Next time, babalik tayo dun. Ah, malapit na tayo sa bahay dito na. Yan, pagliko dyan. Tuloy-tuloy na yan. Doon sa bahay. Sa ating apartment. Wala pala tayong bahay dito. Apartment lang pala. Nag-upahan lang pala tayo. Ah. So, malapit na kami sa aming tinitirhan. Tataka ako dito sa Japan, mga ka-idol. Yung mga bahay nila. Wala kang makikita ng tao dito. Ayun, may tao. <laughs> Iba talaga sa Pinas. Pag ganitong oras, di ba mga alas 4 na, ay, marami kang kamaritisan doon, sigurado. Dito wala. Umaga makikita mo sila, pero pag ano, wala na naman tao. So may sasakyan. Ayan, shout out sa kanya. Oh, yun oh. May tao. Yan, malapit na tayo. Salamat sa inyong pagsama sa amin sa aming lakad. Oh. Salamat sa mga solid ka-idol na andyan palagi. So, andito lang din kami. Naglalakad at hingal na hingal na. <laughs> At dito na tayo. Ah, madilim na. Oh, may mga sasakyan nang dumadaan dito. Marami na yan sila dumadaan dito ba? Pasarado ko kaya itong daan na to. <laughs> Ayan, pasok na tayo dito. Ay, papasok na kami.
Oh, walang pawis kasi ano, wala nang araw. Pasok na tayo, pasok. Andito na tayo sa bahay. So nakabihis na din tayo. At yan, andito na yung aming nabili kanina mga kaidol, oh. Yan, kay Mrs. Ann. Dalawa. Yan oh, damit ni Mrs. Ann. Yan siya oh. <laughs> Tabunan pa. Tatabunan pa talaga yung camera oh. Ayan. Ito yung kay Mrs. Ann, dalawa. Ay, tatlo, apat. Bali, apat pala. Yan. Tsaka nakahiga na siya oh. Tsaka yung akin, ito lang, boxer. Isa, oh. Kulay pink na boxer. You know? Ah. Hawakan mo muna. Yan. Para pakita natin sa kanila. Oh, boxer. Yan.
Pink na pink.
Tapos, meron pa dito. Pang ano ko lang to, yung pang tulog lang ba? Yan. So, yan lang yung aming nabili. At saka yung isang ano dito, naka-plastic. Ito. Oh. Yan, Puma. Sapatos na size 23 and a half. Ayan. So, yan yung aming nabili. So, shout out sa bibigyan nito. Hindi ko na lang pa pangalanan. So, ingatan mo to kung mapanood mo tong video na to. Para sa iyo to. Yan yung size niya. Hindi ko na lang babanggitin pangalan niya mga kaidol. So, sana mag-aral ka ng mabuti. Kasi ito, binili ni auntie mo para sa iyo sa pag-aaral mo. So, kailangan pag uwi namin dyan, makita pa namin to na malinis at good ang paggamit. So, yan. Yan lang yung aming nabili. Oh. Right, at yan. Bale, dito tayo sa ating gaming chair na hindi naman tayo naggi-game, pero may gaming chair tayo. Siyempre pwede nating ihiga to, pero nasira na at hindi na pwedeng ihiga. <laughs> Kaya nakaupo na lang tayo ngayon. So, yan mga kaidol. Bale, medyo mahaba na siguro tong video natin. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Salamat sa mga solid ka-idol natin dyan at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So, sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Subscribe, Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Nabulol pa. Bye-bye.